Fang action na to guys, fang action na to. Fang action na to, nakakamiss. Boom! Eto na guys yung pinakahihintay natin, ang pagpapakain ng mga tarantulas natin, mga fang action. Yung iba dito guys ay pre-molt, yung iba naman sa tingin ko ay kakain na. Tapos eto pa lang yung may pangalan, si Ignis, ang ating orange baboon tarantula. Yung iba guys eh, wala pang pangalan, di pa ako nakakaisip. Pero ayun, start na tayo ng fang action. OBT na nakaka-OMG kapag nag-bolt, napapa oh my god na lang tayo dito eh. Napakabilis siya kasi mag-bolt eh. Ayan siya guys oh. Nakaabang na sa kanyang lungga. Super worms muna yung papakain ko guys ah. Kasi nagkakaubusan tayo ng dubia. Tatako ng mga bilis natin. Eto guys eh, pipisakin ko ang ulo para hindi makapag-burrow. Ang hirap kunin guys kapag nakapag-burrow to eh. Last na nag-take down to eh, hindi ko siya nakuhanan eh kasi napakabilis ng pangyayari. Ang tagal naka-record ng cellphone tapos hindi siya gumagalaw. Hindi na gumagalaw yung super worm guys. <laughs> Napisak kasi yung ulo eh, kaya gagalaw-galawin ko lang siya para maramdaman siya ng ating OBT. Kasi mga tarantula guys eh, ayan na siya oh. Oh, di ba? Fang action na to guys, fang action na to. Fang action na to, nakakamiss. Ayun oh, oh ayun. Astig guys, ayun oh. Kakamiss ang mga ganitong eksena. Nice one, Ignis. Hindi tayo binigo ni Ignis. At least may sure na tayong fang action. <laughs> Guys, nakapin down si Super Worm. Hindi makakatakas yan. Take down. Fang action. Ito yung ating Grammostola Pulchripes guys. Isa sa mga rare. <laughs> Joke lang. Nag-burrow siya guys oh. Yung pre-made burrow na ginawa natin, dun siya nag-burrow. Yung substrate guys ay maganda. Hindi nagko-collapse. So all good naman. Dahil siya yung pinakamaliit na super worm ang ipapakain ko sa kanya. Ayan. Ayun guys oh. Lumabas siya guys, lumabas siya. Ayun oh. Boom! Fang action. Labas ka, labas ka. Para ano. <laughs> Labas yung katas ng super worm oh. Wala pa tong pangalan eh. Ito yung nakatas yung puwet. Naglalakad. Gutom na gutom yung ating Grammostola Pulchripes ah. Ayan yung guys, mag-isip ang pangalan niya. Ito pre-molt siguro to guys oh. Pero try lang natin guys. Tayong isa. Dito na sa tabi niya. Ayaw guys, pre-molt nga ito. Ayaw mag-take down guys. Nag-burrow na yung super worm. Nagtago na. Pre-molt. Ito naman yung ating Brazilian red and white knee. <laughs> Pre-molt din guys eh. Oh. Yung abdomen. <laughs> Try lang ulit natin. Yung iba kasi kahit pre-molt, nagte-take down pa rin eh. Yan. Wala guys. Oops. Threat post lang siya. Threat post lang.
Wala guys, ayaw. Pre-molt. So ayun guys, silang dalawa lang nag-take down. Si Ignis, tsaka itong Chaco na wala pang pangalan. Kahit pa paano ay may fang action naman, ano? Yan ang hirap guys kapag apat lang yung tarantula natin. Dadalawa yung takedown, wala na, tapos na. <laughs> Wala na ibang mapakain. So ayun, sana ay dumami yung mga tarantulas natin, no? Kaso kapag may papel, medyo, ano eh, medyo pricey ng konti. Pero ayun, hindi pwedeng banat ng banat kapag wala namang pangbanat. <laughs> So ayun guys, maraming salamat at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines. Yeah.